Kagabi, pumunta ako sa grocery. Bibili sana ako ng pagkain ko mamayang hapon. Pang tanghalian ba? Lulutuin ko miswa at saka sahugan ko ng manok. Abay, habang akong nagbabike, doon sa malayo-layo na ako, ay biglang may nakita akong lalaking nagpapalakad ng aso. Yung aso, bigla akong inamilan. Aba, eh, gulat na gulat na ako. Muntik na akong sakmalin sa binti. Eh, binti na nga lang ang natitirang maganda sa akin, sasakmalin pa. Naku, ako'y takot na takot kagabi. Kung nagkataon na ako'y sinakmal ng aso na yon. Sinasabi ko sa kanila, ako'y pumapatol sa langgam. De sa aso pa kaya. Naku, sinasabi ko, babalikan ko talaga silang parehong mag-amo sila. Kasi ako'y takot na takot kagabi, binti na nga lang ang natitira sa aking maganda eh, wawarakin pa ng aso. Buti na lang nakailag ako.
<laughs> No, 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 no.
Tapos eh, nagtatakbo pa silang mag-amo. Paano gagawin ko? Eh di ako binilisan ko na rin ang takbo ko sa bike para hindi ako abutan.
<laughs> No, no, no.